Ako pa, sula na na to be. Nara ko Jumar.
Itarong nyo.
Ay, no, para karagay ganina pa bene.
Ang dami. Dami suot-suot libon.
Tawag ka ganina pa ni Franz.
Ganinang ha ay tamake.
Man mo Franz. Dara Franz oh.
Ganinang hapon pa ni. Meron rin, video nga rin.
O mga ka-idol, ganito talaga sa probinsya. Libre talaga ang mushroom doon or ang tawag dito ay kabuti.
Tingnan nyo guys, oh. Yan, nagka, nagkagulo dito dahil ang daming ano. Daming, hawa, hawa sa mo diya.
Kung napapansin mo dito mga ka-idol, ang kabuti na ito ay kusang tumubo doon sa lupa.
Hawa, hawa, hawa mo diya. Hawa mo diya. Yan, tingnan nyo.
Hindi na siya inalagaan at hindi na siya tinatanim.
Ang dami. Grabe. Basta mo makikita ang ganito kadami.
Alam niyo mga ka-idol, ang ganitong klaseng mushroom or kabuti, kusang lumalabas lang ito kapag nagkaroon ng kidlat or maulan-ulan sa lugar na yon doon sa probinsya.
<laughs> Nandiyan sa taas, eh? Doon. Tingnan nyo guys. Dami. Guys, tingnan nyo, isang ano na, isang ligo na yung nakuha namin, oh. Dito lang yun sa isang lugar.
Kaya kapag nagkidlat mga ka-idol na sobrang lakas yung uh, ugong ng kidlat, alam niyo na ang mangyayari doon sa probinsya.
Oh, yan oh, nakakita naman si ano, si Master Juan, Master Cupido ng ano. Ang dami oh. Para buyag.
Madaling araw pa lang, kanya-kanya nang lalabas sa bahay ang mga tao para pumunta doon sa bundok or sa damuhan.
Ito na, ang dami. Oh. Ang dala namin, ano, kanang
Maniwala ka man o hindi, ang resulta niyan ay
Ay mo pamunit.
tuwan-tuwa yung ano, tuwan-tuwa yung nakakita.
mushroom na tumutubo doon sa lupa. Ang mushroom mga ka-idol, galing po ito sa uh, nalalanta ng mga dahon ng puno ng kahoy.
Ang layo ng ang layo ng narating namin kanina, tapos dito lang pala sa ano, sa taas kaabaw ba?
Ngayon, pag ginaground yan, yung grounded ng pagkidlat at dalugdog ang tawag nito or ugong ng kidlat, kusa siyang uh, lumalabas yung mushroom na ito.
Pagkuhan mo din kuan na. Oh. Karag-karag ya.
Kumbaga para siyang binhi na kusang bumubuka, nag-uugat at tumubo sa lupa. Pero lalabas lang ito tuwing may kidlat at uh, ugong, malakas na ugong. Ayan oh. Tapos niyan mga ka-idol, kapag hinaharbis yan ngayon, pag kinabukasan, babalik ulit dyan, may tumutubo na naman. Kaya dito, swerte-swerte mo talaga kung sa probinsya ka makatira. Kasi nga, ang ulam doon ay libre na. Ang bibilihin na lang doon sa probinsya ay bigas. Yan, mga prutas.
Tingnan mo yung mga bata na naglala yung mga bata na naglalaro doon, sali na rin dahil
Totally, ang prutas, karamihan, namumunga naman. Kaya lang, ibang prutas naman ang probinsya kumpara sa syudad.
tingnan nyo, nagkagulo dito sa ano, nagkagulo sa mushroom dito.
Ayan oh. Tuwang-tuwa talaga sila dyan kasi nga, yung iba dito,
Ang dami pa doon yan, oh. Noy, tao na dito.
siyempre, iyon talaga inaabangan nila at siniswerte sila tuwing may ugong or kidlat.
Daghan pa kayo. Ha? Pwede na kayo. Oh.
Wa na.
Uy.
Sa daghana pa diri.
Daghan ni kayo.
Ito pa din
Kinahanglan man pud kuwaon kay
Ugma, wala naman siguro na ugma.
na ni, dire ko ganina patunaw wa doon.
ayaw sa makamaki.
Sa kariya no, murag flowers, flowers.
Wa man na nimo gisuot sa imong kuan.
Ah, ko ano.
Ha? Sa silupin.
Ray, ko ray.
Pagkuha mga bata kuan silupin.
Grabe. Ay, pwede na ikuan.
Di naman mata.
Narinig ko lang itong video dire, man.
Damo pa oh, napa oh.
Nalagay na daghan. Ilagay muna natin to dito kasi
Napa oh.
Eh, di ka nagakot ko yun.
ah,
Pamaak na akong liog.
Napa.
meron pang ano dito. Eh, kanina sabi niya, nag, naglaro kasi kami doon kanina ng M L.
Migo po na.
Eh, sabi niya na magkuha daw ako ng nigo. Yun pala, mayroon palang ganito. <laughs> Napuno na yung ano.
Sus, kadamo ka
Napa diha? Napa lagi naskuan ba?
Uy, ang
Diya sa igbaw, tigdis kuan, napa no?
Napagikuha na kay Del, siguro.
Ilawom sa kanang kuan, di ilawom sa kuan ba? Oh, wow.
Kanay, kibuyag, napadre ako.
Grabe, may ganun makita ito yung kuan. Dapat. Oh.
Karon pa siguro no?
ganina pala gina.
Ganyan ni Udto siguro.
Kay gani kalayo kay kabta na mo, adto pa mi sa kuan. Daan yung
Ang layo. Ang layo ng narating namin.
Nakuha na ni siya kay dangdang init.
Dito lang pala.
Kini udlong ni udlong ni siya magpuno na.
So yun guys. Ito na yung, ito na yung nakuha namin. Punong-puno na yung nigo namin ba? So uwi na kami ng kanya. Sa'yo rin, pakita sa'yo. Oh. Oh, sa kanya oh. Diba? Asa? Nilapit.
Kada kakot.
Mo oh.